Morning mga papi, day 5 ng ating Cebu Adventure Challenge. So, andito tayo ngayon sa Santa Fe, Bantayan Island. So sa La Playa, La Estrella Resort. So ayan no. Ano na, sunrise. Wow. Ang ganda rito mga paps. Ayan. Okay. So bali magbe-breakfast kami, then lilibutin natin yung isla kasi maliit lang naman to. So tingnan natin kung ano yung mga pwedeng puntahan. Okay. Ayan. Saka syempre maliligo <laughs> tayo sa dagat mamaya. Okay mga paps, balik tayo mamaya. Okay, breakfast na kami dito sa La Playa Estrella Resort sa Bantayan Island.
2.
Ayan.
Picture muna.
So ito yung ating in-order. Danggit. Ito daw yung buwad.
Buwad.
Tama ba buwad?
Buwad to.
Dalawang klase kasi. So ito yung classic na danggit. Yung malutong. Meron pa daw kasing isang klase yan, yung may laman naman. Pero danggit pa rin siya. So kay boss,
Yes, buwad din. Tsaka tosino.
Puro naman buwad eh.
tocino. So pare-parehas naman kami ng in-order kasi ito pa lang yung makakain naming talagang pagkain ng Cebu. <laughs> Sa 5 araw namin dito sa Cebu. Ito pa lang matitikman natin na ano, delicacy nila. Ayan, kasi puro kami biyahe.
Tara, bardi ka natin yung karkar.
Ayan, yung mga kasama natin. So yan, after breakfast, ano, mag-ikot-ikot kami dito sa isla.
Okay mga papi, magandang umaga. So andito tayo ngayon sa Santa Fe, Bantayan Island, Cebu. So ano muna, mag-ikot-ikot kami. Half day kami dito, mag-i-stay. Tapos mamaya babalik na kami sa mainland Cebu para ipagpatuloy yung ating Cebu Adventure Challenge Day 5. So sinight trip talaga namin tong Bantayan Island kasi nirekomenda ni Tito Bob na maganda nga yung mga beaches dito.
Take the next left, then slight left.
So ngayon, pupunta muna kami sa laundry. Magpapa-laundry muna kami kasi yung mga damit namin madami na.
Take the next left toward Bantayan, Santa Fe Road, then turn left onto Bantayan, Santa Fe Road.
So ayan. Punta muna kami sa laundry pero parang <laughs> hindi naman laundry itong pupuntahan natin, but rough road. Sige, pa-laundry muna kami. Okay, so sarado pa yung laundry na pag-aanuhan namin. So mag-ano muna kami,
Take the next right onto A.
punta muna kami ng The Ruins.
Then turn right onto Insula Street.
So meron sila rito nga old ruins na ano, na tourist spot.
Take the next right onto Insula Street.
So napanood ko sa isang vlog. So maganda daw mag-ano doon, mag-drone. So yan, puntahan natin yung The Ruins ng ano, ng Bantayan Island. Tapos mamaya 8 o'clock pa daw bukas ng laundry. Balikan na lang natin. So ano, maghahanap na tayo ng laundry. Tapos na tayo mag-picture dun sa The Ruins nila dito sa Bantayan Island. So sayang lang no, kasi maganda yung structure, <clears throat> luma siya. Ang problema, maraming ano, vandalism. So sana yung tourism nila dito, kahit i-repaint na lang yun ng ano, ng <clears throat> off-white na kulay, okay na. Kasi ang ganda nung ano eh, ang ganda nung location niya. Parang nasa ano siya, cliff. <clears throat> Tapos ang ganda ng view. So nakapag ano tayo doon, nakapag drone shot tayo. Ayan, so hanap muna kami ng laundry, then didiretso kami sa St. Peter the Apostle Parish, yung simbahan nila dito sa ano, sa Bantayan Island. So yan, nakahanap na kami ng ano, dito kami sa Happy Wash Laundry Shop. So yan, no, nagpa laundry kami ng ano, ng mga damit namin, nagamit namin for the past 4 days. So yan, para ano, para medyo kumunti yung dalahin natin. Kasi puno na yung box namin eh. Okay. So next stop natin sa ano tayo, sa St. Peter Church dito sa Bantayan, Cebu. Ayan.
Okay mga papi, so nandito na tayo ngayon sa St. Peter's Parish sa Bantayan Island. So ito siya. Old church. So ito yung pinaka ano nila, parish dito sa city ng Bantayan. Nasa sentro kami. Ayan. So ano. Next stop natin tayo ng Mangrove Park. So ayan. So ang ganda rito. Maganda yung mga kalsada nila. So ayan. Pasok tayo sa loob. May kasal. Ayan. Loob niya. Ayan o. Oh. Ganda. Ganda nung ano niya. Yung mural sa taas. Ayan o. Ayan. Okay. So balik tayo mamaya. Ito naman po yung kanilang ano municipal hall. Ayan o, Bayan ng Bantayan Town Hall. Maliit lang siya. So ito yung kanilang town hall. Bantayan Town Hall. Dito sa sentro pa rin. Ayan, magpipicture muna kami. Okay mga papi, so next stop natin sa Mangrove Park. So dito, simula dito sa St. Peter's Parish sa sentro, 4.9 kilometers. So malapit-lapit lang naman. So isa ito sa mga ano tourist spot dito sa Bantayan Island. Puntahan natin yung Mangrove Park. So ayan, biyahe muna kami. Okay mga papi, andito tayo ngayon sa Umagyega Obob Mangrove Garden. So ayan, ito siya. So isa sa tourist spot dito sa Bantayan Island, Oboob Mangrove Garden Eco Park. So meron po siyang entrance fee of 75 pesos. So ito yung mga activities na pwede nyo gawin dito. So ayan, pwede kayong mag-kayaking, snorkeling, diving. Ayan, yung iba mga ano, ayan, Bantayan. So sa labas naman, may mga samot-saring tawag ito, bilihan ng mga souvenirs. Like kung gusto niyo pong bumili ng mga ref magnet, ayan. Ayan, tsaka mga necklace, yan, pwede kayong bumili dito, mga t-shirt. Ayan. Ayan siya. Bumili kami nito eh. Lalagay natin sa ref. <laughs> Ayan. Kaya tara, pasok tayo.
Yan, so ito din. Mangrove Eco Park. Papasok tayo. So yan, ano to, located dito sa Oboob, Bantayan. So yan, pagpasok nyo, so yan, trail siya ng mga mangrove. So walang tubig eh, walang ano ngayon, dry. Dry ang ano. Ayan. Ayan yung mga mangrove. So doon, meron siyang parang restaurant. Ayan. May restaurant dito, pwede kayong kumain. Mahaba to eh. Sige, pasok pa tayo dun sa dulo. Check natin. So ayun pala ang ibig sabihin ng Umagieka, Oboob Mangrove Garden Integrated Ecotourism Conservation Association. So yun pala. So sila yun nangangalaga dito sa Mangrove Eco Park, Umagieka. So tataka ko kanina kung ano yun eh. Akala ko kumpanya. So ano pala siya, parang cooperative. Ayan. So ayan yung sinasabi ko kanina na restaurant. So ito, dito mag-start yung trail ng mga mangroves. Ayan oh. This way to this way, pasulod. Mangrove tour. Ayan, naiwan natin yung mga helmet natin. Iwan natin dito. Ah, sige sir. Ayan, dito pwedeng iwan yung mga helmets. So ayan, ayan dito. <clears throat> Ayan. Ito yung ano to. Gamit natin na Caberg Horus Modular Helmet from SECMotoSupply. So ayan. Helmet natin. So maraming salamat Sir Stephen and Boss Brian. So napakaganda pong helmet nito. Caberg helmets, available yan sa SEC Nationwide Dealers. So ito. Ayan siya, Caberg. So yan. Recommended ko po yung helmet na yan. Napakaganda ng ano, napakaganda ng fitting. Tsaka napaka ano, gaan lang. Yan, so sige. Lakad muna tayo papunta doon. Yung mga kasama natin. Boss! Boss Idol, Amo Manager. Ano masasabi mo?
Ito, Kamsawi.
<laughs> Kamsawi. Ay, ito.
Tayo mag-ground.
Picture tayo rito sa Camp Sawi.
Dapat binlag mo yun.
Dapat pala blinag ko, no? Ayan. Merong Koreana tsaka Vietnamese na sabi ko, Camp Broken Hearted. Ang ibig sabihin nun. <laughs> Tinatanong kasi nila kung ano ibig sabihin ng Camp Sawi. So yun, nandun na, umalis na eh. Pa-picture <laughs> sana tayo. Tuloy kayo, lakad kami doon. Ayan. Medyo mahaba-haba din pala yung lalakarin mo rito, no? So makikita mo yung iba't ibang klase ng mangroves. Ayan. So ayan. Okay, so after namin dito sa Mangrove Park, diretso na kami sa ano, sa yung Sugar Beach, public beach nila dito sa ano, sa Bantayan. Ay, ito pala, may pwede kang mag ano, pakain ng isda. May fish feeding. Kaso wala naman, walang tubig. So wala tayong papakainin. Ayan. Okay, so after dito, diretso kami sa Sugar Beach.
Ulit tayo. Restaurant ko ulit. Ayun, maganda na mag ano doon, no, point.
Okay, dito na. Okay mga papi, so punta na kami sa next destination natin dito sa Bantayan Island, sa Sugar Beach. Okay, so walang signal, so hindi natin makita kung ilang kilometers away siya dito sa Mangrove Park. Pero nagtanong na lang tayo sa lokal, sabi diretso lang daw namin tong kalsadan to. Lalagpasan namin yung The Ruins. Okay. Ayan. So ang ganda ron sa Mangrove Eco Park. Marami kayong spot na pwedeng pagpicturan. So kung magawi kayo dito sa Bantayan, huwag niyong i-miss out yung ano, pagpunta dyan sa Oboob Mangrove Eco Park. Okay mga papi, so balik tayo. Pag nandun na tayo sa Sugar Beach, Bantayan Island, Cebu. Okay mga papi, lunch muna kami dito sa Bantayan bago sumakay ng Roro pabalik ng Hagnaya Port. So dito kami sa Tender Point Restaurant. So ito yung in-order natin. Grilled tanigi, tsaka chili crabs. So kanina umorder tayo nung ano, no, nung pungko-pungko yung pinakita ko sa inyo. Kasi naubos na namin eh. Sina boss, sisig yata ito, tsaka tanigi. Boss, ayos ba? Okay. Okay, kailangan kumain muna at mahaba-haba pa ang biyahe namin pabalik ng Cebu City.
Okay mga papi, so papunta na tayo ngayon sa port ng Santa Fe dito sa Bantayan Island, Cebu. So maraming salamat Bantayan Island, kahit na napakaiksi lang ng stay natin, eh medyo may mga marami-rami din tayong napuntahan dito. Okay, so tatawid na kami pabalik ng Hagnaya Port at i-continue natin ng Cebu Adventure Challenge Day 5. Balik tayo mamaya mga papi. Salamat. Ayan, boarding na tayo sa papunta na tayo ng Hagnaya Port. So magbo-boarding na tayo. Sakto tayo sa 1:30 na biyahe. So 1 hour ang travel time pabalik ng mainland Cebu. So balik tayo mamaya.
Bakit parang wala namang sakay? Sana wala nang sumakay. Para solo natin.
Yan, so dito sa motor. Ito, pagilid, pagilid. Okay mga papi, nakasakay na kami dito sa Roro pabalik ng Hagnaya Port. So day 5, continuation ng Cebu Adventure Challenge natin. So ang checkpoint natin pupuntahan na una, papunta tayo ng World War II tank, no? Tama ba? Okay, then pa north pa sa Golden Sands Resort. Okay, so balik tayo mamaya pag nandun na tayo sa port ng Hagnaya. Okay mga papi, touchdown na po kami sa Port of Hagnaya. Okay, so pupunta muna kami sa LBC dito sa may San Remigio para ipa-LBC yung mga maduduming damit namin bago kami mag-proceed sa day 5 ng Cebu Adventure Challenge. So punta tayo ng World War II tank sa Hagnaya Bay. Okay mga paps, so <laughs> sarado yung LBC. So ayan, alis na kami. Take off na kami sa first checkpoint ng Cebu Adventure Challenge Day 5. So time check, 3:10 PM. Hapon na hapon na ang ride natin nag-start. Kasi nga, dumaan muna kami ng... Nagstay kami sa Bantayan. Nakaalis yung Roro na sinakyan namin. Di ko alam kung 1:30 o 1:45. 2 o'clock na yata. So yung sa Google Map, hindi pala totoo yun. Yung mga schedule doon. So kung pag sinabi nilang 2:30 yung schedule, mga 3 o'clock yun. So parang ano yun, may grace period pa sila. Okay, so ang first checkpoint natin ngayon, 612 kilometers away dito sa Hagnaya Port. Pupunta tayo sa <clears throat> World War II tank. Dito pa rin sa Hagnaya Bay, malapit. So, sa Google Maps, 16 minutes, 11 kilometers. Ayan, so nag-enjoy kami ng sobra dun sa short stay namin sa Bantayan. So bitin nga, dapat pala mga isang araw pa kami diyan para mas na-enjoy namin yung ano, yung stay namin kasi marami pang pwedeng puntahan. Hindi namin napuntahan yung Kota Park <clears throat> tsaka yung Kota Beach. Okay mga papi, so balik tayo mamaya pag nasa ano na tayo, next checkpoint ng Cebu Adventure Challenge, World War II Tank. Salamat po. Okay mga papi, touchdown na kami dito sa first checkpoint ng Day 5 Cebu Adventure Challenge sa World War II Tank. So ito na po yung location niya ngayon. So nandito siya sa city, sa bayan, sa may park nila, Medellin Park. Okay, so dati, yung sa coordinates, doon siya sa may gilid ng dagat. So nalipat na po siya rito. Okay, magpo-photo op lang po kami.
Ano ba to?
Tapos proceed na tayo sa next checkpoint ng Cebu Adventure Challenge sa Golden Sands Resort. Okay mga papi, so andito na tayo sa official checkpoint ng Cebu Adventure Challenge Old Locomotive. So ito siya. So hindi pala World War II tank no, nagkamali ako ng ano, ng tingin do sa passport kanina. So ito yung old locomotive.
Bakit nung nagtanong siya kanina, sabi niya doon sa babae, yung tangke, dito daw.
Ayan po. Ayan, so ito siya.
Tangke ang sabi.
So dati, yung dating coordinates, doon siya sa may gilid ng dagat.
Ba't ganun?
So nalipat na po dito. Ayan. Okay? So magpo-photo pa lang kami, tapos take off na ulit tayo kasi medyo pahapon na, 3:30 na. Salamat po. Okay, so ito totoo na to. Ito talaga <laughs> yung official checkpoint dito sa Medellin, itong World War II tank. So na kanina nagtataka kami kasi ano yun, magkasunod yun, old locomotive tsaka World War II. Pag pinipin namin yung location, lumalabas doon. Eh hindi naman tangke nga yun. Locomotive yun. Pero yung locomotive talaga na checkpoint nasa Bogo. So iba pa po yung talagang checkpoint ng old locomotive. So ito talaga yung totoo. So located siya dito sa Medellin Town Hall. O para sa mga future reference na mag-Cebu Adventure ha. Yung coordinates nung nasa passport, so iba yon. So kaya kailangan niya magtanong. Kami nagtanong kami sa lokal. So ito, ayan siya, World War II tank. So mag-ano muna kami, mag-picture. Balik tayo mamaya.
Okay mga paps, so time check, 3:46 PM. So next checkpoint, second checkpoint ngayong araw ng Cebu Adventure Challenge Day 5 namin sa Golden Sands Resort. So sa pinakadulo to ng Cebu City. So yung pinaka-tip sa pinaka-north, northernmost part. So yun, buti na lang. <clears throat> Nagtanong tayo, no? Kasi nagtaka rin kami, bakit ganun? Yung coordinates, tama. Pero yung pipicturean namin, hindi naman tangke. Parang tren. Eh samantalang yung locomotive na checkpoint, sa bayan pa ng Bogo yun. Kaya medyo nagkaroon kami ng kalituhan doon. So yung nagtanong kami, yung tangke pala talaga ay nalipat. So nandiyan na siya ngayon sa Medellin Town Hall. So yan, so kaya sa mga sasali dito sa event ni Tito Bob, bukod sa meron tayong passport, importante magtatanong din po kayo sa mga lokal para sigurado. Lalo na yung ibang mga coordinates, hindi talaga siya yung saktong location. So mga a few meters away pa siya. Yung iba, papasukin mo pa, maglalakad ka. Malapit lang yung pinaka-pin location, malapit lang doon sa actual location. So kailangan gagamitin mo rin yung ano mo, si Magta. Napaka-importante niyan sa mga biyahero. Okay, so sige mga paps, balik tayo mamaya pag nasa Golden Sands Resort na tayo. Salamat! Papi, so andito na tayo sa official checkpoint ng Cebu Adventure Challenge Golden Sands Destination Resort. So ito yung pinaka-marker niya. So kung gusto niyo magstay, pwede rin dito, doon sa loob, papasok kayo 100 meters. So nandun yung pinaka-resort. So ayan siya. So ito private road po ito. So sa pinakakanto niyan may gwardiya. So paalam lang kayo, sabihin niyo na magpi-picture kayo kung di naman kayo dito matutulog. Okay, so after dito, mag-photo op kami. Proceed na kami sa next checkpoint sa Old Locomotive sa may Bogo City. Salamat! Tara! Okay mga papi, so take off na kami dito sa Golden Sands Resort. So papunta tayo sa third checkpoint ng Cebu Adventure Challenge. Ngayon day 5 namin sa Bogo City, Old Locomotive.
Next right.
So mayroon siyang distansya na 36 kilometers simula dito sa Golden Sands Resort. So ano na po, 4:25 ng hapon. So ayan, biyahe na po tayo. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na private road papunta rito sa Golden Sands Resort. So Sa pinaka
Turn right onto Bogo. Daanbantayan, via road highway.
kanto niyan, may guardhouse. Papaalam lang po kayo. Sabihin niyo na magpipicture lang kayo dyan sa resort. Papayagan naman kayo. Okay mga paps, so balik tayo maya. Pag nandun na tayo sa Bogo City, sa next checkpoint natin ng Cebu Adventure Challenge. Salamat po. Okay mga papi, so andito tayo sa official checkpoint ng Cebu Adventure Challenge, Old Locomotive dito sa Bogo City Plaza. So ito po siya. Located siya dito sa mismong plaza ng Bogo. Okay, so ito yon, Old Locomotive. So hindi ko alam kung panahon ng Kastila to, Amerikano. So yan siya. Okay. So proceed na tayo sa next checkpoint natin sa Guiwanon Cold Spring sa Tabogon. Time check, 5:23 PM. So proceed na tayo sa next checkpoint natin sa Guiwanon Cold Spring sa Tabogon, municipality ng Tabogon. So from dito sa Bogo City Plaza, meron siyang distansya na 21 kilometers.
Take the next right onto
Okay, so 5:24 PM na po. Okay, so biyahe muna kami papuntang Tabogon. Salamat. Okay mga paps, so andito na tayo ngayon sa official checkpoint ng Cebu Adventure Challenge dito sa Guiwanon Cold Spring. So ang nakalagay sa labas, Bantayan Spring Resort. Yan. So sabi nila kuya, yung wala daw tubig ngayon kasi naglinis daw sila. Pero magpo-photo op lang muna kami.
Okay mga papi, so take off na kami dito sa Guiwanon Cold Spring. So time check, 6:14 PM. So abante tayo. Proceed tayo sa next checkpoint sa Bagacay Lighthouse. So nasakupan siya ng Liloan, munisipalidad ng Liloan. So lagpas na to ng Catmon tsaka ng Danao. Meron siyang distansya na 68 kilometers. Okay, so mamaya na tayo magbi-video, magba-vlog ng kalsada at focus muna tayo sa pagmamaneho kasi gabi na. Okay mga paps, balik na lang tayo pag nandun na po tayo sa Bagacay Lighthouse checkpoint ng Cebu Adventure Challenge. Salamat. Okay mga papi, so andito na tayo ngayon sa Bagacay Lighthouse. So medyo madilim. So ito yung ano niya. Ayan. Hindi natin kung makikita. Ayan siya eh, structure na yan. Okay. So dito yan sa Liloan, Cebu. So ito yung marker. Andyan. Ito yung mismong ano, structure. Okay. Okay. So 20 kilometers away from Cebu City na tayo. Diretso na tayo dun. Time check, it's 8:50. Okay, pahinga lang kaming konti din, babiyahe na rin kami. Okay mga papi, so dito na tayo ngayon sa Lapu-Lapu Shrine dito sa Mactan. Official checkpoint ng Cebu Adventure Challenge. So ito, ang 10 o'clock na po. Ayan, so dito na po natin tatapusin ang ating day 5 ng aming Cebu Adventure Challenge. So tomorrow, yung remaining checkpoints ng Central Cebu, pupuntahan na po natin. Okay mga papi, salamat. Kita-kits ulit tayo sa day 6 ng aming Cebu Adventure Challenge.